Sa akin lang din, as experience ko, balikan ko na local chief executive, hindi naman kaya lahat din ng gobyerno ito lahat eh, no?
Mhm. Hmm.
Dapat meron din manggaling sa atin. Um, yung, yung basura, malaking contributor, contributor yan sa flooding. Um, although may mga pumping stations na tayo, ang kinocomplain ng M M D A at ng D P W H, naka-clog yung pumping stations, no, because of uh, garbage. So, kailangan may responsibilidad din tayo Um, bilang kababayan.
Mhm.
Doon po San Juan po, no, yung San Juan River, naalala ko noon, um, yun din na naging problema, yung uh, garbage. Kasi yung San Juan River, although it's called San Juan River, two kilometers lang yung San Juan yan, mga ano yan, mga nine kilometers yan.
Mhm.
Up, downstream kami, Quezon City, Mandaluyong, and then Manila. Ang problema namin yung garbage na napupunta downstream.
Mhm. Mhm.
So, kailangan talaga magkaroon ng education din, matulungan din yung mga nakatira doon sa mga riverbanks na huwag magtapon.
Mhm.
Kasi minsan, si M M D A pa noon, naalala ko si Bayani Fernando pa, nung nag-river cruise kami doon, tinignan namin yung mga cost ng flooding.
Mhm.
Eh, nagbabangka kami doon, eh, live na live, nabato kami ng basurang isang plastic eh. Nagal, nagal si Bayani noon, naalala ko.
Ay, talaga?
So, ano rin, kailangan din ng education.
Mhm. Mhm.
No? Hindi lang la- gobyerno lagi ang may kasalanan o may responsibility.
Mhm.
I think yung citizens also have, have the responsibility as well. At tapos, ah, naalala ko rin yung isang junction na maha, malaging binabaha. Nako, nung pinabuksan ko yung imburnal, na rep-, may refrigerator, may ano, may mga couches, no?
Mhm. Hmm.
Yung talagang malaking, um, ang tawag ko, culvert, yun yung laman.
Mhm.
So, ano rin, kailangan magtulungan talaga lahat.